All set na ang Batasang Pambansa para sa ikalawang State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos. Ipinasilip din ang ilang dadalo ang kanilang mga susuotin sa SONA na may halong panawagan. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Julie Baiza.
Bantay sarado na ng mga CQ ang bawat entrance na Batasang Pambansa na nilockdown na simula pa kahapon. Lahat ng papasok, hihingan ng ID at saka bibigyan ng special sticker. Dapat essential at authorized personnel sila. Agad din nag-iinspeksyon ng mga K9.
Alam niyo naman, all the high-ranking officials will be here, no? Plus guests. Guests from different sectors, no? Mga importante lahat yan eh. So, hindi natin pwedeng hayaan na hindi secured itong lugar na to. Ultimo, every corner here. Yan ang tinitignan dito sa lockdown. So, hindi biruan ho itong lockdown.
Sa Lunes, alas 5 na ng madaling araw muling bubuksan ang batasan para sa SONA ni PBBM. Pero sa weekend, magkakaroon muna ng dress rehearsal. Ngayon pa lang, ibinibida na ng ilan sa mga dadalo ang kanilang magiging get-up. Si Congresswoman France Castro, pinakita ang Filipinianang terno na may disenyo ng iba't ibang manggagawa mula sa gobyerno na nananawagang iprioridad ang taas sahod.
Ang family living wage ngayon ay at least 1,100 for a family of 5. Kaya napakaliit itong 40 pesos. Ang teacher, one ay 27,000 a month na talagang wala din kung tutuusin doon sa family living wage. Kaya gusto natin ng significant na salary increase para sa lahat.
Ang damit naman ni Gabriela Party List Representative Arlene Brosas, Filipiniana na may disenyo sa palda, na pinapakita ang panawagan nila para sa nakabubuhay na sahod sa kababaihan at pagbabasura sa Maharlika Fund. Kasabay ng paninindigan ng transport groups na tuloy ang tigil pasada, ang mga health worker na una na sa pagbibigay ng grado sa unang taon ni PBBM sa pwesto. Ang diagnosis nila, anti-people o hindi makatao ang administrasyon dahil bigo raw nitong dinggin ang kanilang mga panawagan.
Sahod, itaas, presyo, ibaba!
Walang pagbabago, kung meron man, lalong lumala.
Hiling nila sa SONA ni PBBM, taasan ang pondo ng health sector. Aminado rin si Health Secretary Ted Herbosa na kapos na kapos sila sa budget. Pero sa ngayon, gagawin daw muna nila ang lahat na makakaya.
The health sector has the third highest budget in the National Expenditure Program. It's next to education and public works. It's not good to have plenty of money and then at the end of the year, hindi mo siya nagastos.
Kasabay naman ng SONA ni PBBM sa July 24, aarangkada na rin ang National Learning Camp Program ng Department of Education. Magsisilbi itong summer class sa grades 7 to 8. May tatlong programang pwedeng i-enroll ang bagets. Yan ang enhancement, consolidation at intervention. Sa ngayon, math, science at English muna ang ituturo. Pero nilinaw na rin ng DepEd na ito ay voluntary. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.